Sama-sama tayong magiging Saksi!
Lord, tama na Lord!
Niyanig ng magnitude 6 na lindol ang Surigao del Norte kanina umaga. Naramdaman ang pagyanig sa iba pang bahagi ng Mindanao. Saksi, si Ivan Mayrina.
Nagtakbuhan ang mga batang ito palayo sa tindahan ng yumanig ang paligid kanina umaga sa Cortes, Surigao del Sur. Naalog ang appliances at gamit sa bahay na ito sa bayan ng Cantilan.
Grabe!
At nagdulot ng pinsala sa isang bahay sa bayan ng Sison. Ang epicenter ng lindol na itala sa silangan ng General Luna, Surigao del Norte pasado alas 7 ng umaga. Ayon sa PHIVOLCS, may lakas itong magnitude 6 at tectonic ang pinagmulan na may lalim na 28 kilometers. Walang matinding pinsala sa bayan ayon sa LGU at walang senyales ng tsunami sa coastal areas. Pero inactivate pa rin ang mga emergency response unit at nagbukas sa evacuation centers para sa mga gustong lumikas. Inihanda rin ay pamamahaging relief goods sa kanila.
Wala namang na-report na na-injured, Mayor, no? O natumba ba during the reset?
So far wala naman, sir. Walang mga reports na ganun.
Intensity 5 ang naramdaman sa ilang lugar sa Surigao del Norte at Dinagat Islands. Intensity 4 naman sa iba pang bahagi ng Surigao del Norte at Surigao del Sur. Pati sa Agusan del Sur, kabilang ang bayan ng San Francisco. Naramdaman din ang pagyanig sa Davao City, kaya nagsilabasa ng mga empleyado ng isang BPO. Pasado alas 4 naman kaninang hapon, nagkaroon naman ng magnitude 5 na lindol sa hilagang kanluran ng Burgos, Ilocos Norte. Si Pangulong Bongbong Marcos nagtungo kanina sa bayan ng San Remigio para bumisita sa Bayanihan Village na itinayo kasunod ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. 200 tents ang naroon ayon sa DSWD. Nagtayo rin ng 50 modular shelter units sa smart houses sa pangunguna ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD. 250 pamilya ang naroon. Bukod sa mga pasilidad para sa mga pangangailangan nila, ayon sa DSWD, meron ding child at women-friendly spaces para sa pag-aaral, paglalaro at pahingahan ng mga bata at kababaihan.
Ang commitment po ng DHSUD is only the house. Pero sa loob ng bahay po, may kuryente, may outlet na pwede mag-charge, no? Yung nakikita nyo gamit dyan, donations po yan.
Ayon sa LGU, posibleng matagalan pa bago ma-relocate at makapagtayo ng tirahan para sa mga inilikas mula sa no-build zone.
The no-build zone. Katong mga balay bitaw na mga sinkholes, na mga Dako kay cracks tungod sa nila biya siguro yuta, dako kay mga cracks agi sila mga balay. Di naman gyud kapuy-an ang ilang mga balay. Kanya para nako, ang ilang mga balay ay no build zones.
Nag-ikot din ang Pangulo sa Tent City, sa Bogo at bumisita sa Cebu Provincial Hospital.
Maayos, lahat ng tao na naging biktima ay meron ng sinisilungan, meron silang kinakain, meron silang kinukuhanan ng tubig, meron silang ginagamit na toilet facilities na maayos, at lahat pa ng kung ano pa ang pangangailangan going forward.
Ayon sa Pangulo, nagsimula na mamigay ng cash assistance ang DSWD at ng construction materials ng DHSUD sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa San Remigio at Bogo City. Simula nung lindol sa Cebu noong September 30 hanggang kaninang alas 4:30 ng hapon, halos 130 na lindol na may lakas sa magnitude 4 pataas ang naitala sa iba't ibang bahagi ng bansa. 18 naman ang lindol na magnitude 5 pataas. Dahil magkakasunod ng malalakas na lindol sa loob lamang ng mahigit 2 linggo, tinanong namin ang PHIVOLCS, normal pa ba ito?
Nagkataon lang talaga na may ganong mga lindol. In fact, hindi naman first time dito sa Pilipinas na ganyan yung nangyari na may sunod-sunod na mga lindol.
Sabi ng PHIVOLCS, nakararanas sa Pilipinas ang average na 30 lindol sa loob ng isang araw. Karamihan dito hindi nararamdaman, liban na lang ng kanilang mga sensitibong instrumento. Ngayong araw halimbawa, mahigit 170 na lindol ang naitala ng PHIVOLCS hanggang alas 4:30 ng hapon kanina.
Sa intensity 5, malakas po yung ang pagyanig na yan. Nararamdaman na yan halos ng lahat ng tao sa loob o labas ng gusali.
Hindi na raw yan katakataka dahil ang Pilipinas ay nasa loob ng Pacific Ring of Fire, lugar kung nasaan ang pinakaaktibo mga bulkan at fault lines sa buong mundo. Ang magkakasunod na malalakas na lindol, naranasan na rin daw noong 2019.
April 2019, kung naalala natin, April may Zambales earthquake tayo, tapos ilang araw sumunod naman yung Eastern Samar, ilang araw General Luna rin yun. Tapos also in October 2019, sunod-sunod yung mga malakas na lindol sa Cotabato at saka sa Davao del Sur.
Ang tiyak, ayon sa PHIVOLCS, masusundan pa ng mga aftershocks ang naging pagyanig sa General Luna kaninang umaga. Pero sa kung susunod na bang yayanigin ang inyong lugar, wala makapagsasabi niyan na para bang forecast sa isang bagyo. Kaya ang pinakamainam, laging maghanda. Sa gitna ng patuloy na pagsiguro sa kaligtasan ng mga estruktura sakaling tumama ang malakas na lindol, nangangamba ang DILG para sa informal settler families dahil hindi dumaan sa anumang inspeksyon ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang mga tirahan.
If we do have the big one, the Most of the casualties will come from the ISFs because they use, none of their buildings were constructed with the municipal permits, and they cook with kerosene and with other non-regulated cooking implements, and that is the major cause of fires, and that will be the major cause of damage.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Posibleng dalawang beses maglandfall ang bagyong Ramil sa weekend ayon sa PAGASA. Sa ngayon, nakataas ang signal number 1 sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, silangang bahagi ng Mountain Province, sa Ifugao at sa silangang bahagi ng Pangasinan. Gayon din sa Aurora, Nueva Ecija, silangang bahagi ng Bulacan at sa Hilaga at silangang bahagi ng lalawigan ng Quezon, kasama na ang Polillo Islands. Signal number 1 rin sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island at Ticao Island. Pati na sa Northern Samar, hilagang bahagi ng Eastern Samar at hilagang bahagi ng Samar. Huling namataan ang mata ng bagyo sa layong 500 kilometers silangan ng Juban, Sorsogon. At base sa forecast track ng PAGASA, posibleng maglandfall ang bagyo sa Catanduanes bukas ng hapon. Maaari po itong tumawid sa mainland Bicol region at may tsansa rin itong maglandfall muli sa Quezon o Aurora linggo ng umaga. Bukod po sa bagyo, magpapaulan din ng easterlies at localized thunderstorms. At base sa datos ng Metro Weather, halos buong bansa ang posibleng ulanin bukas ng hapon. May malalakas na ulan sa Hilaga at Gitnang Luzon. At asahan ang malakas hanggang matinding pag-ulan sa kanlurang Visayas, sa mga lalawigan ng Samar, Hilagang Mindanao, sa Zamboanga Peninsula at sa Caraga Region. Sa linggo, posible ang matitinding pag-ulan sa Luzon at kalat-kalat na pag-ulan naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Kinuyog ng mga residente ang dalawang fire volunteer na rumesponde sa sunog sa port area sa Maynila. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sangkot sa pananakit. Saksi si Jamie Santos.
Makapal na usok hanggang mag-apoy at takbuhan ng mga residente nang sumiklab ang sunog sa Barangay 650 sa Port Area, Maynila, pasado 1:00 ng hapon. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog, pero dalawang fire volunteer ang nagtamo ng injury. Hindi dahil sa apoy, kundi sa kamay ng mga taong dapat sana'y katuwang nila.
Binugbog po ako. Binugbog ka, sir? Dahil naghihintay po ako ng tubig dahil gawa na Nag-ano?
Na wala ka ng supply.
Wala pa supply kasi hinihintay yung supply. Ngayon, wala daw tubig kasi yun, binugbog na nila ako. Eh, maya-maya dumating.
Sir, ito sir yung tama mo, no? Mga ilang lalaki po?
Oh, tapos may dalawa sila. Tapos may hinampas ako ng 2x2 sa likod, pati yung kasama ko. Kaya tumakbo ako agad.
Nilapitan at bigla raw sila pinalo bago ang sunod-sunod na suntok. Si Marvin daw, habang abala sa pag-aapula ng apoy, hindi rin nakaligtas. Pinaulanan siya ng mura at binato pa ng timba mula sa ibaba.
Sabi ng iba na, "Bombahin nyo na, bombahin nyo na." Mga, nagmumura. Yes po, nagmumura. Oh, wala kayong mga silbi. Nagpanay mura. Basta lahat ng klaseng pagmumura, ma'am, mga, oh, yes po. Okay na sana yun. Okay lang yun, ma'am, kasi normal na sa amin yun. Lalo't first responder nga po kami.
Paliwanag pa niya, may proseso ang bawat responde. Hindi basta pagdating ay buga agad ng tubig. Pero tila hindi na raw nakapaghintay ang ilang residente, kaya't nauwi sa gulo ang dapat sana'y pagtutulungan.
Saglit lang, oh. Maya-maya nagka-supply na pero nabugbog na yung kasama ko.
Matapos ang medical check-up sa ospital, dumiretso na ang dalawang fire volunteer sa Baseco Police Station para formal na magsampa ng reklamo laban sa mga nanakit sa kanila. May hawak na raw ang Baseco Police Station na sangkot sa pananakit sa dalawang fire volunteer. Hinintay lamang ang pagdating ng dalawang bumbero para makita ang dalawang salarin at malaman kung tuluyan nilang sasampahan ng reklamo ang mga ito. Nalulungkot ang fire volunteers ng Baseco Fire and Rescue sa sinapit ng kanilang mga kasama. Pakiusap nila.
Huwag na yung ganun na pati bumbero kakawawain nila, lalo na yung mga fire volunteer po.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, alas 2:22 ng hapon ang ideklarang fire out ang sunog. Patuloy pa rin ang investigasyon sa lawak ng pinsala at bilang ng mga apektadong pamilya. Para sa mga fire volunteer, hindi hadlang ang init, pagod o panganib dahil sa bawat sunog na kanilang nilalabanan, iisa lang ang kanilang layunin, ang makapagligtas ng buhay kahit kapalit sariling kaligtasan. Para sa GMA Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Kaugnay naman po sa kaso ng mga nawawalang sabungero, nagsumite ang negosyanteng si Charlie Atong Ang sa Department of Justice ng mga ebidensya para idiin umano ang whistleblower na si Dondon Patidongan. Hiniling din ni Ang sa DOJ na ibalik sa CIDG ang pag-iimbestiga sa kaso. Saksi, si Jonathan Andal.
Humarap sa Department of Justice ang negosyanteng si Charlie Atong Ang para maghain ng kontra-salaysay. Dito pinabulaanan niya ang alegasyon sa 7 reklamong isinampa sa kanya kaugnay ng missing sabungeros. Hindi humarap sa media si Ang, pero sabi ng kanyang abogado, hindi hiniling ni Ang na i-dismiss ang reklamo. Sa halip, hiningi nitong ibalik ang kaso sa CIDG para maimbestigahan ng anilay tama at patas na paraan.
Kung padidismiss lang basta yung kaso, magkakaroon pa rin ng duda at suspecha sa isip ng tao.
Kung sino ba talaga may kagagawan ng missing sabongeros at nasaan ba yung mga missing sabongero. Palaging magiging usap-usapan, di ba, na ang nasa likod nito ay si Mr. Ang. Eh di mabuti nang maimbestigahan na ng tama para once and for all, mapakita kung sino talaga may kagagawa nitong missing sabongeros.
Hinihingan namin ng tugon dito ang DOJ. Ang alegasyon kay Ang, siya umano ang nasa likod ng pagkawala ng mahigit 30 sabungero. Ang ilan sa kanila, huling namataan sa labas ng mga sabungan na pagmamayari ni Ang. Ang isa sa basihan ng reklamo, ang salaysay ng whistleblower na si Dondon Patidongan na nooy may hawak sa security sa mga sabungan ni Ang. Pero sa affidavit ni Ang, si Patidongan ang idinidiin niya. Iprinisinta nila sa DOJ ang video na ito kung saan makikita daw doon si Patidongan bitbit ang isang nawawalang sabungero.
Although dinideny niya, bit-bit-bit-bit ho niya nakaposas yung isang missing sabongero. That was the incident, ma'am, in Manila Arena. Nakalagay din po ang kontra salaysay ni Mr. Ang doon kung anong alam niya na talagang mga pangyayari at kung anong tunay na background na kinalakihan ni Dondon, ano, at kung ano sa ebidensya na aming napangalap ang siyang mga gawain at nagawa ni Dondon tungkol sa mga missing sabongeros.
18 pulgadang mga dokumento at isang USB drive ang ipinasa raw na ebidensya ni Ang na susuporta sa kanyang salaysay. Hinihingan namin ng pahayag si Patidongan pero nauna na niyang itinanggi na siya ang nasa video. Ang parehong video iprinisinta rin ng CIDG bilang ebidensya laban kay Ang.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Ipinag-utos ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 ang pagbuo ng panel na susuri sa kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Base sa isinapublikong dokumento ng ICC, isasagawa ito para matukoy kung nasa tamang kondisyon ang dating Pangulo para humarap sa mga pagdinig. Aalamin kung may epekto ang kanyang kalagayan sa pre-trial proceedings, kabilang na ang confirmation of charges hearing. Binigyan ng panel na hanggang katapusan ng Oktubre para isumite ang kanilang ulat. Hindi na raw sapat ang investigasyon lang kaya tuloy ang mga protesta para ipanawagan ang pagpapanagot sa mga tiwali. Muli namang hiniling ni Navotas Representative Toby Tiangco sa Department of Foreign Affairs na kanselahin ang pasaporte ni dating Congressman Zaldy Co. Saksi si Joseph Morong.
Ibinasura ng Pasay City Regional Trial Court Branch 498 ang petition for habeas corpus ni Curlee Discaya dahil dito mananatili siya sa kustodiya ng Senado.
We have other options, legal options to make para naman hindi mapabayaan ang karapatan ng aming kliyente.
Itinanggi naman ng kampo ng mga Discaya na may pinoprotektahan sila mga politiko gaya ng sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla.
Supposed to be, submit na namin yan sa ICI, yung sinasabi namin affidavit, kasi hiningi rin po ng ICI. Ang naging problema lang po ay meron pong isang commissioner, na membro ng isang ICI, na nagpa-interview po pending the investigation of this flood control anomalies.
Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, kung gusto raw ng mga Discaya ay pwede raw nilang isumite ang mga pangalan. Pero sa ngayon, sabi ng ICI, hindi pa nila kailangang imbitahan muli ang dalawa.
It's up to them if they want to provide the names or provide more information to the ICI, they are free to do so.
Tuloy lamang ang investigasyon ng ICI. Kanina, balik ICI si Navotas Representative Toby Tiangco para pagpaliwanagin kaugnay ng proseso ng budget. Pero hindi tinanong tungkol sa sinumang personalidad. Kasabay niyan, muli siyang nanawagan sa Department of Foreign Affairs o DFA na kanselahin ang pasaporte ni dating Congressman Zaldy Co na nasasangkot sa anomalya.
Ang sentimiento ng taong bayan, hindi nila tatanggapin na hindi mapabalik si Zaldy Co dito. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kanselahin yung passport.
Ayon sa DFA, may proseso sa pagkakansela ng pasaporte. Aniya, base sa bagong Philippine Passport Act, maaari lamang kanselahin ang isang passport kung may court order at tumatakas sa batas ang may hawak nito, kung nasentensyahan siya sa isang krimen o kung ilegal na kinuha ang passport. Pero kung titingnan ng Republic Act No. 11983, nakasaad dito na maaaring iapela sa Foreign Affairs Secretary kung wala sa mga nabanggit ang dahilan para ipakansela ang pasaporte. Para sa ilang grupo, hindi sapat ang investigasyon lamang.
Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot!
Kailangan may managot. Kaya tuloy-tuloy lang din ang protesta laban sa korupsyon. Noise barrage ang isinagawa ng Akbayan at Tindig Pilipinas sa Quezon City. Hinikayat din nila ang mga motorista na bumusina bilang pakikiisa.
Kinabitan din ng white ribbon ang ilang sasakyan.
Huwag nating hayaan na maging investigasyon lang. Imbes ay dapat may managot.
Dapat daw ipasa ang Open BICAM Bill o yung pagsasapubliko ng Bicameral Conference Committee sa tuwing pinag-uusapan ang pagbuo ng budget ng Pilipinas.
Dahil po madalas ang insertions at ang amendments po ay nangyayari sa BICAM, no? Kaya kailangan po talagang bantayan ng taong bayan ang pag-insert ng pondo ng mga kongresista o mga public officials na ito sa pondo ng ating bayan.
Ngayong hapon, nag-walk out ang mga estudyante mula sa iba't ibang unibersidad sa Maynila at Quezon City at nagmarcha papuntang Mendiola. Itinuloy ng iba't ibang grupo ang kilos protesta sa EDSA Shrine. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Isinumite ng Department of Health sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ang listahan ng mga tinukoy nila mga super health center na hindi natapos o di kaya'y natenga at hindi mapakinabangan. Umabot na sa 300 ang bilang ng mga ito na ginastosan ng 10 hanggang 15 milyong piso bawat isa mula taong 2021 hanggang 2025. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, bagamat pinadisenyo at pinagawa sa DPWH ang mga super health center, mga lokal na pamahalaan ang dapat nagpapatakbo sa mga ito. Nangako raw ang ICI na tutulong sila sa pag-iimbestiga sa mga natenggang health center. Mga kapuso, 69 na araw na lang, Pasko na, at maaari nang mag-early Christmas shopping sa taunang Noel Bazaar. Saksi, si Darlene Cay.
In 3, 2, 1!
Formal nang binuksan sa Filinvest Tent sa Alabang, Muntinlupa ang taunang Noel Bazaar. Isa ito sa longest Christmas bazaar sa Pilipinas at ngayon nagdiriwang ng ika-25 anibersaryo. Sa ribbon cutting, present si Mayos Gozon Bautista, Cut Unlimited Incorporated President and CEO at Noel Bazaar founder, at si GMA Kapuso Foundation Executive Vice President and Chief Operating Officer Ricky Escudero Catibog. Dumalo rin ang Noel Bazaar Ambassadors at Sparkle Artists na sina AZ Martinez at Sky Chua. Mayroon ditong mahigit 100 stalls ng mga damit, bag, sapatos, accessories, gamit sa bahay, laruan, libro at marami pang iba. Pag nagutom ka ka-shopping, may food stalls din dito.
Every year talagang napunta kami dito para makita yung mga paninda, ganun, mga sale, yung mga clothes at iba pa.
Para ano, pang regalo sa Christmas or pang personal din.
Kasi hindi mo naman makita yung mga items dito eh. In the other department store. Pang gifts ko yan sa mga besties ko. Tapos iba, yung mga anak ko, dalawa yung anak ko, bibili sila ng kung ano nilang gusto. May budget, ay I'm sorry, may budget sila, binibigyan sila ng konti.
Alam nyo ba na hindi lang tungkol sa Christmas shopping itong taunang Noel Bazaar dahil parte ng kita nito ay napupunta sa GMA Kapuso Foundation na nakatutok ngayon sa pagtulong sa mga kababayan nating nasalanta ng iba't ibang kalamidad. Kaya nakapamilya at nakapag-food trip ka na ay nakatulong ka pa.
Please support Noel Bazaar, which is also supporting GMA Kapuso Foundation. Marami ho tayong gagawin na school sa mga nasirang places sa Cebu at saka sa Davao. So ang suporta nyo talaga, napakalaking bagay.
Sa booth ng GMA Kapuso Foundation, pwedeng mag-donate ng isang set ng school supplies sa mga nangangailangang mag-aaral sa halagang 250 pesos. Karangalan daw para kina AZ at Sky maging ambassadors ng Noel Bazaar.
Anything to do that could help people, that could help the charity, I'm willing to volunteer and be part of it.
Love na love ko ang mga bazaar, especially Noel Bazaar, syempre. Maghanap tayo mga Christmas gift and everything. And not only that, I guess being here is also in support of the Kapuso Foundation.
Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Nilinaw ng Department of Health na wala silang pinaplanong lockdown taliwas sa kumalat na maling impormasyon online. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, walang flu outbreak sa bansa. Ang mga sakit na nararanasan ng ilan ay influenza-like illnesses na itinuturing na seasonal respiratory illnesses. Hindi na daw kailangang obligahin ng gobyerno ang pagsusuot ng face mask pero hinihikayat na magsuot nito ang mga may sakit para hindi makahawa. Nasunog ang isang pabrika ng damit sa Bangladesh. Nagsimula ang sunog sa itaas na palapag ng pabrika at pahirapan ang pag-apula sa apoy kaya inabot ng mahigit 4 na oras bago maideklara ang fire out. Inaalam pa ang pinagmulan ng sunog, gayon din ang kabuuang halaga ng pinsala sa ari-arian. Nagpakitang gilas sa pagra-rap si Sangretera Bianca Umali at ang American comedian naman na si Conan O'Brien e eksena sa Sanggang Dikit for Real. Narito ang Showbiz Saksi ni Athena Imperial.
Epic trip to Manila ang ganap ng multi-awarded American comedian na si Conan O'Brien. Sa pag-iikot niya sa bansa, masaya siyang nakipag-picture sa mga nakita niyang fans. Tila before and after naman ang tagpo ng isang fan na finlex ang kanyang lock screen at childhood photo ni Conan.
Niregaluhan din si Conan ng isang portrait na nakasuot ng barong. Ang pusa namang ito, chillin sa selfie kasama si Conan. Nasa bansa si Conan para mag-shoot ng kanyang show para sa isang streaming platform. Kwento niya, bitin ang kanyang one-week stay sa Pilipinas.
From the moment we landed, everybody has been so gracious, so polite. The people of the Philippines are very funny and warm-hearted, and they have great ideas. And I definitely want to come back, if you'll have me.
Bilang lang ang mga araw ng Hollywood star dito sa Pilipinas at sanggang dikit for real ang isa sa mga napili niyang puntahan. All smile si Conan kasama ang mga bida nitong sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Pero di lang bisita sa set si Conan, e-eksena rin siya sa serye For Real.
They sent us the script, very good writing, loved it. They seem to understand that I'm a silly fool. They made me a madman, which is... They beat me up. The actors are so good, and they made me very welcome here.
Saya, grabe, parang panaginip, di ako makapaniwala. <laughs> Di ako makapaniwala na nag-guest siya dito. Kaya, thank you, Conan. It's an honor.
Ang sarap na pakiramdam na, syempre, parte kami ng pinunta dito ni Conan sa Pilipinas.
Wait, there's more! May epic greeting din si Conan para sa 30th anniversary ng longest-running gag show na Bubble Gang. Labis itong ikinatuwa ni Bitoy.
Bitoy! I want to say congratulations. 30 years to have a show. I don't care where you live in the world, that's an amazing record. You're a very talented person. I wish you the best. Congratulations.
Napabilib naman ang netizen sa pagra-rap ni Bianca Umali sa It's Showtime kahapon.
Tao po, nandyan po ba kayo sa loob? Malaking bahay at malawak na bakuran.
Nakaduet nga si Giselle Grutas na featured sa classic hit ni Gloc-9 na Upuan.
Nakaupo! Oh yeah! Subukan nyo namang tumayo.
Kwento ni Bianca, paborito nila ito ng kanyang tatay kaya memorize daw niya ang kanta at rap. Hindi raw makapaniwala si Bianca na nangyari ito at para raw ito sa kanyang daddy. Napakomment din ang boyfriend niyang si Ruru ng angas naman. Para sa GMA Integrated News, ako si Athena Imperial ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.